Meron ako isang buong manok. Ayan. Hiwain natin. Gusto kasi ng mga anak ko, lagi yung fried chicken ng ulam dito sa bahay. Pero, iba naman gagawin natin ngayong araw. Ayan. Hatiin ko lang sa ano, mga pang ano lang, ulam size o karinderya size, di ba? Yung pang saktuhan lang. Ayan. Mga ganyan kalaki lang. Okay na yan. Natin ng patis. Paminta. Chicken powder, syempre. Salu-halo lang natin yan. Marinate lang natin yan sa loob ng mga ilang minuto. O hanggang kumapit na yung mga pampalasa doon sa manok, di ba? Hindi muna natin. Kamatis, medyo mahal yung kamatis ngayon eh. So, ito lang, isang peraso lang muna ang aking binili. Sibuyas, hiwain ko lang sa apat. Yung pala akong luya. Dikdikin natin hanggang lumabas yung ano, lasa. Tapos saka hiwain. Ayan. Bawang. Tanggalin na natin yung balat ng bawang. Di ko na hihiwain yan. Ganyan na yan. As is na yan. Mantika. Manok. Pero tayo magigisa ng bawang, sibuyas, luya, kamatis. Ating ano, sinigang mix ng Knorr Sampalok Original. Yung pinaghugasan ng bigas, ayan. Lagyan natin para sa ating sabaw. Click natin yung kawali para sumama dun yung lasa dun sa ating sabaw. Ayan. Kita tayo ng tatlong pirasong siling pangsigang. Ayan. Nabiling kangkong pati yung dahon ng sampalok. So meron na ako ditong malunggay. Ayan. Gawin lang natin. Okay na yan. Meron tayong ano, kaunting dahon dun sa ating sabaw, di ba? Dahan ko lang ng kaunting patis para may lasa, di ba? Hindi ganun kaasim. Ayan natin chicken na prinito natin.
So, hintayin na natin siyang kumulo ng mga ilang minuto hanggang lumambot na yung ating chicken. Saktong-sakto sa maulan at malamig na panahon, di ba? Ito nga palang version ko ng sinigang na manok o sinampalukang na manok. Palambing naman, paki-like and share naman tong ating video, pati paki-follow na rin po yung ating page, di ba?
Isa akong siling pula eh, kaya chili flakes muna ginamit ko. Tapos durugin natin tong ano, siling green doon sa nilagay natin sa ating sinigang. Diba boys, tikman natin yung sabaw. Kain na. Ooh! Mm, bagay na bagay ngayon, tag-ulan. Dale.